Matapos ang kumpirmasyon na hindi na magbabalikan ang Kathniel, Kathryn Bernardo nakaranas daw ng trauma sa kanyang ex-boyfriend na si Daniel. Sagutan ni D J Jhaiho at Alora Sasam may kinalaman sa breakup ng celebrity couple. Yan ang mga balitang ating pag-uusapan. D J Jhaiho tinawag na sawsawera si Alora Sasam. Nag-ugat ang lahat ng ito matapos ang naging komento ni Alora Sasam sa Instagram post ni Kathryn na sinabi niya na shot puno sa no looking back, only moving forward. May Kathniel fan naman ang nagreply sa komentong ito at sinabi na, Alora, sana maging maayos kang kaibigan. Sa dalawa na sana mapayuhan mo ng ayos at huwag pang himasukan ang dapat pang himasukan. Sang-ayon nga ako dito sa komento ng isang Kathniel fan, hindi tulad ni alam niyo na na panghimasukan ang pwede pang pasukan. Gusto ng pasok ng pasok sa iba, eh jots naman. Mabalik tayo sa topic natin, nireplaya naman ito ni Alora at sinabi niya na, if alam mo rin ang nalalaman ko po, di ito comment mo. Try mo critical thinking. Huwag panghimasukan kapag wala kang nalalaman. God bless! Dahil dito ay umusok at nanggigil si D J Jhaiho at pinatutsudahan ang komedyanteng si Alora Sasam dahil umano'y sa lantarang pagkampi nito sa kaibigan niyang si Kathryn Bernardo sa issue. Sabi naman ni D J Jhaiho sa kanyang post ay, di ko kasi gets talaga as if hindi siya pinakitunguhan ng guy, eh di ba nakibarkada din naman siya? Gets na mas close ka sa isa pero as if walang magandang nagawa at pakikitungo sa'yo para ganyanin mo. Te, kung tunay kang friend, mag-break man both sila, protektahan mo para mailabas ang mga gigil. Tutal, sa The Huko nga, di ba ang lakas ng boses niya? Sinabi niya na gigil siya pag nakikita niya mga kamag-anak ni Kuya Superstar. Ay te, gusto ko siya, ask, di ka winelcome maayos sa pamamahay nila. Di ka minahal kung paano ka magpakahumble noon, yun na. At kung nakarating ka hanggang dito sa video na ito, hope na nag-enjoy ka at baka naman paki-click na rin ng ating icon. Update ko kayo sa ating susunod na upload.